May mga mananampalataya na mayroon paniniwala na once na tinanggap nila ang Panginoong Hesus, sa kanilang buhay ay ligtas na. Gaano tayo kasigurado na tayo ay ligtas na once na tinanggap na natin ang Panginoong Hesus sa buhay natin? Maaaring ito din ang paniniwala mo. Alamin natin kung ano ang sinasabi ng Biblia tungkol dito. Tignan natin sa loob ng Biblia, kung ang isang mananampalataya na once na tinanggap na nila ang Panginoong Hesus ay ligtas na sa huling panahon. Para atin itong malaman, basahin natin ang Matthew chapter twenty-five verses one to thirteen. Ang kaharian ng langit ay maitutulad dito. May sampung dalagang lumabas upang sumalubong sa lalaking ikakasal. Bawat isa'y may dalang ilawan, ang lima sa kanila'y hangal at ang lima na may matatalino. Ang mga hangal ay nagdala ng kanilang mga ilawan ngunit hindi nagbaon ng langis, ang matatalino na may nagbaon ng langis, bukod pa sa nasa kanilang mga ilawan, naantala ang pagdating ng lalaking ikakasal kaya't inantok at nakatulog sila sa paghihintay. Ngunit nang hating gabi na'y may sumigaw, narito na ang lalaking ikakasal. Lumabas na kayo upang salubungin siya. Agad bumangon ang sampung dalaga at inayos ang kanilang ilawan, sinabi ng mga hangal sa matatalino, bigyan naman ninyo kami kahit kaunting langis. Andap-andap na ang aming mga ilawan. Baka hindi ito magkasya sa ating lahat. Mabuti pa'y pumunta muna kayo sa tindahan at bumili ng para sa inyo, tugon naman ng matatalino, kaya't lumakad ang limang hangal na dalaga. Habang bumibili sila, dumating ang lalaking ikakasal. Ang limang nakahanda ay kasama niyang pumasok sa kasalan, at isinara ang pinto. Pagkatapos, dumating naman ang limang hangal na dalaga. Panginoon, Panginoon, papasukin po ninyo kami. Sigaw nila, ngunit tumugon siya, tandaan ninyo, hindi ko kayo nakikilala. Pagkatapos nito'y sinabi ni Jesus, kaya't magbantay kayo, sapagkat hindi ninyo alam ang araw o ang oras man. Amen. Ito ay isang talinghaga at propesya patungkol sa muling pagparito ng Panginoong Hesus. Nalaman natin na ang sampung dalaga, ang lima ay matatalino at ang lima naman ay hangal. Sila ay kapwa mananampalataya ngunit ang limang matatalino lamang ang nakapasok sa kasalan, at ang limang hangal at hindi nakapasok sa bulwagan ng kasalan. Ang lugar ng kasalan ito ay tumutukoy sa kaharian ng Diyos. Ano ang naging dahilan kung bakit nakapasok ang limang matatalino at hindi nakapasok ang limang hangal? Ang limang matatalino ay mayroong sapat na langis para sa kanilang ilawan kaya sila ay nakapasok sa bulwagan ng kasalan, ngunit ang lima namang hangal ay hindi naging sapat ang dala nilang langis, kaya sila ay hindi nakapasok sa bulwagan ng kasalan. Ngaon bilang mananampalataya na naghahangad ng kaligtasan, kaharian ng langit, at buhay na walang hanggan.
Sa muling pagparito ng Panginoong Hesus, mayroon ka na bang sapat na langis para makamtan ang kaligtasan? Saan tumutukoy ang langis na nabanggit dito? Saan natin maaring mabili ang langis na ito? At anong uri ng langis ito? Comment muna yan sa ating comment section at ating pag-usapan. Para malaman natin kung saan makukuha at mabibili ang langis na ito, alamin natin ito gamit lamang ang salita ng Diyos. Muli, we invited everyone for free online Bible study and theology for free. For update, please follow, like, comment and share. If you feel blessed through this way, you can support us by purchasing products here. Thank you.